Ako dito. <sighs> Kamusta? Nasa Pilipinas na ako eh. Pero marami pa rin mga Pilipino ang talaga ang tatanga-tanga. No? Di ko alam kung nasa tamang pinakikinggan ba kayo o nasa tamang tao ba ang pinakikinggan ninyo. Kasi parang ano eh, parang wala sa tama yung ano. Hello ma'am, kamusta po kayo? Ma'am Charito, kamusta po? Nag-live lang ako ngayon kasi ha, kakarating ko lang ng Pilipinas tapos dumiretso ako ng Cebu. Yan. Hello Ma'am Marisol. No? Plano ni, alam mo, ang dami nagtataka lang ako. Teka nga, baliktarin ko nga ito, baliktad ka. Ah. Okay. Mabaliktad ako. Yan, okay na. Alam mo, plano nilang ano, akala ko uwi again. Yeah, kakauwi ko lang, kakauwi ko lang, kakauwi ko lang ho. Kakauwi ko lang ho. Galing ho ako ng Macau. Bumalik ako ng Hong Kong para mag-exit. Ayan, Ma'am Ninita Sabado. Alam nyo, nandun ako sa ibang bansa, ang dami ko narinig. Oo, sobrang dami. Ang dami ko narinig. Yeah, 1 week sa Hong Kong. Ang dami ko narinig. From Camiguin Island, hello po sa inyo dyan, no? Yan, makinig po kayo mga kababayan ko. Abay, ano, talagang dapat makinig ho kayo. Kasi napaka-importante ho nitong sasabihin ho natin, no? Ito ho'y magdadala ho sa lahat sa tama, mga kapatid. Dito ako sa hotel eh. Dito ako sa Cebu eh. Ayan. Ito ang gigilid. Yan. Ang dami hong naliligaw ngayon. Marami yung nagtataka. Marami yung mga tao na ano. Oo. Grabe to. Di ba? Isipin nyo mga kababayan ko, di ba? Oh, yan. Support PBBM to extend 2020. <laughs> Gusto ko yan. Pag-usapan natin. Island Touch, anong balita? Ay, nako. Ewan ko na lang mga kababayan ko kung ano, kung makikinig kayo sa mga influencer, mga rapper, mga kung ano-anong mga et cetera kineme na ganito, di ba?
Ewan ko ba? Kala ko pampatulog eh. Higa nga ako. Kayo, may tanong ako sa inyo mga kababayan. Ano ba ang pakikinggan ninyo? Number 1, yung sigaw ng mga diponyetang nananawagan ng pagrarally sa September 21? Mga kapatid? O yung mga tao na gusto ng pagbabago? Pili ho kayo dun mga kababayan ko. Kasi importante na alam ninyo. Diba? Marami ho ngayon mga tao na makasakay lang sa issue. Diba? Makasakay lang dun sa ano. Watching from Alcatraz, USA. Hello po sa inyo. Ah, Arkansas pala, hindi Alcatraz. <laughs> Uy, kulungan yun. Arkansas. Pagbabago syempre. Diba? Blessed evening, BNK, BBM forever. Maraming salamat po. No?
Tulog na ako, bro, ah.
Sige, sige boss. Sama ko si Boss Mike, nilalagnat eh.
Pahingi pampatusiran at saka Bioflu.
Ayan no. Ano boss?
Tusiran tsaka Bioflu. Pahingi.
Tusiran tsaka Bioflu.
Oo.
Tsaka Tutsiron. <laughs> Yan. No? Ano ba mahalaga sa inyo? Pagbabago. Number 1 ako, unahin ko pagbabago. Tama yung nakapili ng pagbabago. Alam niyo kung bakit? Mga kababayan ko, makinig kayo mabuti. Yung plano nila sa September 21 is pabagsakin si Bongbong Marcos. Yes! Hindi ho ako magkakamali sa sasabihin ko. Ang plano ho nila, pabagsakin si PBBM. No? Ilalaglag ko na ho sa inyo kung sino-sino to. Ang plano ho ng mga yan is pababain si Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto. Tama ho kayo ng inyong nakikinig. Plano ho nilang ipababain na si Pangulo. Ilaglag na si PBBM sa pwesto bilang presidente. Papayag kayo? Mga kababayan ko? Papayag ba kayo? Tatanungin ko ho kayo mga kababayan. Diba? Papayag ho ba kayo na papababain si Pangulong Bongbong Marcos sa pwesto? Mga kapatid? Oh. Hindi, tatanungin ko ho kayo. Diba? Yan ang gusto kong marinig sa inyo. Paki-like ho itong live streaming natin. Eh, paki-like ho ito. Kasi magiging mainit ho yung usapin natin ngayon. Abay, ako'y nakahiga lang. Pero malaman tong sasabihin ko.
Marami hong matataba sa Kongreso. Lalo na ho yung ha-high blood din ho sa sasabihin ko. Baka hindi na ho makahinga ng ma-ospital na naman mag-solicit. <laughs> Oh, 'pag na high blood mag-solicit sa mga vlogger. <laughs> Joke lang 'yun. 'No. Nga paki-like muna yung live streaming natin siyempre. Oh. Oh, 'di ba sinabi ko sa inyo, ha. Ang plano ho nila sa September 21, hindi ho tapusin ang katiwalian. Aminin na ho natin, pangalanan na ho natin yung mga vlogger na naghihikayat, yung sangkap sa rekado, 'di ba? Bumibili ho kayo ng toyo, 'di ba, tama kababayan ko? Rekado ho yun. Hmm. Mga kababayan ko. Oh, rekado ho rin yun. Sangkap po sa rekado, baboy. Magluluto ka na ng adobo. 'Di ba? Hmm. Oh, sabi dito wala daw kwentang presidente si PBBM, nakakatawa naman ho. No, sige sasagutin ho natin 'yan. Pero bago ko ho sagutin 'yan, paki-like muna 'tong live streaming natin mga DDS. <laughs> Oh, 'di ba? Para habang pinanonood niyo ako mga DDS napipikon kayo. I-like niyo para may pakinabang kayo sa channel ko. <laughs> Di niyo man nila-like kaya wala kayong pakinabang, eh. Punyeta kayo, nanonood lang kayo dito, eh. <laughs> Sige na, oh. 'Di ba? Oh, paki-like muna, 100 likes. Isang banat kaagad tayo. Hmm. Oh, like na mga DDS. Para naman matutulog kayo, pikon na pikon kayo sa akin pagtapos nito. 'Di ba? Oh, hello BNK. Oh, ngayon papatunayan ko, tanga ho ang mga ang tanga-tanga ho. Tanga ho ang mga nagsasabi ng mga influencer, mga kababayan ko. Okay, sasabihin ko na ho sa inyo ha. Oh, ako ho, lalahatin ko na ho. Lahat ho na nagpo-promote na vlogger, influencer, at mga social media personalities na nagpo-promote po ng September 21, ang sabi, ang tawag ko ho dyan, mga tatanga-tanga. Oho. Sabihin niyo ho sa kanila, sabi ko, tatanga-tanga ho sila.
Bakit ko ho nasabi? Oh, uulitin ko ha. Oh, yung mga, ayan ha, yung mga nagpo-promote ng September 21, malaking rally daw para daw sa ano, sa tapusin ng korupsyon. Mga kababayan ko, ang tawag ko ho dyan, yung mga influencer ho na yun, tatanga-tanga. Oho. Bakit ko ho sinasabing tanga? Literal, mga kababayan ko. Ito ho, mga kababayan. Ano ho ba ang purpose ng rally sa 21? Hindi po para tapusin lang ang ano ang agenda nila. Hindi ho para tapusin lamang ang korupsyon. Ayan. Maraming salamat po sa super chat ni Ma'am Mayna Matira. No? Hindi lang ho para tapusin ang korupsyon. Plano ho nilang pababain si Presidente Bongbong Marcos sa pwesto. Gagawin ho nila yung kagaya ho, mga kababayan ko, sa Indonesia at Nepal. Ganun ho ang plano nila na magkaroon ng isang malaking gulo sa bansa natin. Mga kababayan ko, gagamitin nila ang kabataan, gagamitin nila ang kahit anong organisasyon, gagamitin nila ang iba't ibang agenda, mga kababayan ko. At makikisawsaw ho dito yung mga aanga-anga na wala namang alam na mga DDS, yung mga Duterte supporter. Oo, tama ho kayo na naririnig, o mga DDS, di ba kasama kayo doon? Oh, binati ko na kayo ha. Tawag ko sa inyo, Duterte supporter. Oh, ito ho, makinig ho kayo sa akin, mga kapatid. Lagyan natin ng conclusion, mga kababayan ko. Ang gusto nilang mangyari, bumaba si Bongbong Marcos sa pagiging presidente. Bakit? Ang tanong. Kasi daw kurap daw ang gobyerno. Sabi ni Celis, nagbubunga nga dun sa EDSA, naiilang piraso lang sila na para silang anga, 'di ba? Si BBM daw ang kasalanan dahil hinahayaan niya daw yung pinsan niya na si Martin Romualdez na lumamon ng lumamon ng pera daw di umano ng bayan. Ang galing, di ba? Ganyan na sinasabi nila. Yung isa naman, hinahayaan nila si Zaldy Co na ganito, ganito, ganyan kasi daw, di allegedly, kasangkot daw sila nito ni Martin Romualdez. Mga kababayan. Pero itong mga tatanga-tangang DDS, hindi nga makapagpaliwanag yung pinuno ninyo tungkol sa 600 million na confidential fund, di ba? Hindi niya pinupuna. Tapos, ang sisisihin nyo sa 21, mga kababayan ko, yung Pangulo. Ano ba nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos na bakit ba na kinakagalit nila, mga kababayan ko?
Samantalang dapat nga, matuwa sila kay BBM. Matuwa sila sa presidente ng Pilipinas. Bakit? Mga kababayan ko, hindi nyo ba nakikita? O, hindi nyo ba nakikita? Nakita nyo na ba o hindi nyo pa nakikita o nagbubulag-bulagan kayo? O, papaliwanag ulit natin, mga kababayan ko. Hindi nyo ba nakikita, mga kababayan ko, sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, binangga niya na ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Diba? Binangga niya na. Binangga niya na yung mga magnanakaw sa DPWH. Sangkot ang mga kongresista. Sa SONA, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, mahiya naman kayo. That is the beginning of war between the Senate and the Congress versus President Bongbong Marcos. Di ba? Binangga niya na. Ngayon, naungkat yung mga flood control, ghost project at kung ano-ano hanggang sa nagturo na ang Discaya. Mga kababayan, di ba? Ano nangyari? Nagturo. Di ba? Tama tayo? Ngayon, ano pa nangyari ngayon? September 21, plano ng mga malalaking grupo na mag-rally sa Luneta at sumigaw doon na pababagsakin daw si PB, pabagsakin na daw si administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Mga kababayan ko, dahil wala daw ginawa kundi pagnanakaw. Ang tanong, si BBM ba ang nagnakaw o si Martin Romualdez? Yun ang tanong doon. Ito, tanong lang ha. Tanong lang. Wala pa akong pinupuntong pangalan. Sino ba ang nagnakaw? Di umano, si Martin o si BBM? O, di ba? Sino? Si Escudero ba? Si Joel ba? Ang Senado ba? Ang ilang senador sa Senado? Ang mga buwayang kongresista ba? Mga kababayan ko, yan ang tanong dun. Walang paligoy-ligoy. Diretsohin ninyo sa September 21 kung sino yung mga magnanakaw. Di ba? O, ba't isisisi nyo kay Bongbong Marcos? Ano kinalaman ni BBM dun? Samantalang si PBBM lang ang presidente na ano, na nagsalita laban sa mga kurap na ano, na tiwaling opisyal ng gobyerno. Sa makatuwid, hindi natatakot si Bongbong na mawala sa posisyon. Kahit banggain niya, kahit ang pinsan niya, mga kaibigan niya sa Senado. O ano, hindi natakot si BBM doon. President Bongbong is ready. Handang-handa na.
Mga kababayan. Ngayon, ang sigaw ng mga putaragis na to, alam niyo kung ano? Pababain si Bongbong. Ganito yan. Ganito yan mga kababayan ko. What if manalo yung mga nagrally, bumaba si BBM sa pwesto? What if ha? What if? Masusolusyonan ba natin yung korupsyon? <laughs> No, mga kababayan ko, what if si Bongbong Marcos nawala sa posisyon? Masusolusyonan ba natin yung pagnanakaw sa DPWH, talamak na pagnanakaw ng pondo ng pera ng taong bayan? Sagutin niyo ho ako, mga kababayan ko. Alam kong matatalino ho kayo. Masusolusyonan ba, mga kababayan ko? Ang sagot dyan, hindi. Kasi bakit? Pag napababa si PBBM sa pwesto, mga kababayan ko, panalo ang mga magnanakaw sa gobyerno. <laughs> Totoo to sinasabi ko. Panalo ho ang mga magnanakaw sa gobyerno. Kapag si PBBM ho, mga kababayan, ay napababa sa pwesto ng dahil lang sa rally na ginagawa at inuorganisa at pinopromote ng mga tatanga-tangang influencer, mga kababayan ko, panalo ho yung mga magnanakaw. Bakit? Mga kababayan, paano ko na ko nasabi, mga kapatid? Paano ko nasabing panalo ho sila? Eh, ganun pa rin ho mangyayari sa Pilipinas eh. Kahit tanggalin niyo ho si PBBM, mga kababayan ko, may magnanakaw at may magnanakaw pa rin. Di ba? Mga kababayan ko, eh mali ka dyan, biyahe ni Koy. Di ba? Sabing ganun ng mga DDS. Dapat tanggalin si BBM kasi si PBBM ang unang-unang umpisa na simula dahil pagkapinsan niya yan, ay hinayaan niya sa gobyerno nila. Mali ho kayo dun. Papanalunin niyo ho yung taong magnanakaw ng pondo ng pera ng taong bayan. Ngayon, malilinis ba ang korupsyon sa Pilipinas, mga kababayan ko, kapag tinanggal natin si Romualdez, tinanggal natin si Escudero, Joel, si Jinggoy, yung mga senador na involved sa pagnanakaw, mga kababayan ko, sa tingin niyo po ba masusolusyonan natin ng korupsyon? Mga kababayan ko, sagutin niyo ho ako, mga kapatid. O, ang sagot ko ho dyan, hindi rin ho. Kasi kahit tanggalin niyo man ho, yung mga senador na ipakulong niyo man ho lahat ng mga senador, kongresista na nakapagnakaw ng pondo ng pera ng taong bayan, hindi pa rin ho masusolusyonan ang problema ng taong bayan. Tama? Mga kapatid, ano ho ang solusyon? Mga kababayan ko, what is the solution? Sagutin niyo ho ako. Sana may makakuha ho, mga kababayan ko. No? Ano ho ang solusyon?
We don't need but accountability. Ah, kahit may accountability pa po yan, kahit ilang politiko pa po na ipakulong natin dahil sa korupsyon, may magnanakaw at may magnanakaw pa rin po dyan. Mga kababayan ko, ano kailangan gawin natin? Oh, eto may sumagot, oh, tamang-tama, oh. Yan, oh, di ba? Oh, constitutional change, charter change, mga kababayan. Lagyan natin ng gwardya ang ating kaban ng bayan gamit ang batas at ang ating konstitusyon. Palitan, charter change ang solusyon dyan. Mga kababayan ko, hindi pababain si BBM, hindi pababain yung mga kongresista, hindi pababain yung mga tirador ng pera ng taong bayan. Ang solusyon dyan, cha-cha, charter change. Kaya nga ho, sabi ko nga ho dito, yung mga magrarally ho sa 21, magtitrip lang yan, mga kababayan ko. Wala akong patutunguhan yun. Kahit sino pa hong iupo niyong presidente, mga kababayan ko, at iupo niyong House Speaker, senador, mga kababayan, mga kapatid, tandaan ho ninyo, kung magnanakaw at magnanakaw yan, maluwag na maluwag ang paglabas ng pera ng taong bayan. Gawin ho natin palitan ho natin ang konstitusyon ng Pilipinas. Nang sa ganun, mga kababayan ko, mai-safeguard natin yung ating pondo. Ang problema, hinaharangan ng Senado kasi mas malaki yung kanilang pondo na nakukuha para i-distribute sa Bulacan kay Jesus is the Lord, mga kababayan. <laughs> O ngayon, mga kapatid, di ba? Walang transparency kapag hindi pinalitan yung constitution. Ngayon, naintindihan nyo na bakit namin sinusulong yung constitutional reform. Bakit? Hindi lang pagagandahin ng ekonomiya, babantayan ng pondo at pera ng taong bayan. Mga kapatid, dapat tayo ay two-party system lang. Hindi napakaraming partido. Nako. Di ba? Naalala nyo mga kababayan ko? Oh. Di ba sinasabi ko na sa inyo yan? Sabi ng sabi yung mga iba dyan, hindi ka magaling na presidente Bongbong Marcos. Paano mapagtatagumpayan ni BBM yung ganito kung tayo mismo mga Pilipino ay hindi nagkakaisa?
Di ba? O, kesa pumunta kayo dyan sa rally sa 21, mag-isip kayo. Magpapagod lang kayo. Magtitrip lang kayo dyan. Magsisisigaw lang kayo dyan. Gagamitin lang kayo ng mga organizer dyan na nagkapera. Yung mga influencer na binabayaran ni Tambaluslos. Di ba? Oh, ano ang tama at mali sa sinabi ko? Di ba? May nagpo-promote-promote pa. May pa-promote-promote pa na ano, na lalaban, handa na. Tanga lang, di ba? Dati ang tugtugan pandroga. <laughs> Ngayon, putya, makabayan ka na. <laughs> Oh. Para mag-post lang babayaran pa. Alam namin yung kalakaran diyan. So ako lang mga kababayan ko, sinasabi ko lang sa inyo, no? Ako, hindi ko hinahayaan na magkaroon ng magkaroon ng pagkakahati-hati ang bansa natin. Pero sinasabi ko ho sa inyo yung tama. Wala hong mananalo diyan sa rally na yan. In the end ho mga kababayan ko, pag nagtagumpay ho yan, talo ho tayo mga Pilipino. Tandaan niyo ho yun. Talo ho tayong mga Pilipino, talo ho tayong mga mamamayan. Tayo ho ang kakawawain dyan. Tama ho kung sasabihin ko sa inyo. Wala hong mangyayari sa rally na yan. Trip lang ho yan. Wala ho kayong pinaglalaban na tama dyan. Pero kung constitutional reform ang inyong ihahain sa taong bayan, sasama ho ako. Makikiisa ho ako kung yun. Pero kung hindi naman ho yun, well, mga kababayan ko, di ba? Mahirap. Buti naman nakapag-live ka. Actually, 30 minutes lang ako magla-live talaga, mga kababayan ko. Kasi pagod na pagod pa po ako. Galing pa po ako ng Hong Kong. At dumiretso ho ako ng Cebu. Kasi meron ho kaming ka-meeting dito ni Boss Mike.
Eh, nilalagnat pa nga si Boss Mike eh. May trabaho pa ngayon. No? Eh, anyway, mga kababayan ko, mag-isip kayo, no? Hindi ko sinasabi na hindi niyo ipahayag yung freedom of expression ninyo. But sinasabi ko sa inyo dito na walang pupuntahan maganda yan. Kahit tandaan ho ninyo to, kahit sino pang presidenteng iupo nyo, hangga't hindi napapalitan yung constitution natin, walang mangyayari sa Pilipinas. Kahit iupo nyo pa si Sara Duterte, naging presidente, si Martin Romualdez umupo pang presidente yan. Kahit iupo nyo pang presidente si ano, si tawag nito, si Zaldy Co, 'di ba? Kahit si Discaya pa maging mayor ng ano, mayor ng Pasig, no? Kahit na si Vico Sotto pa iupo nyo, kahit sino pang mga senador na magagaling, kahit si Jinggoy o si ano pang iupo nyo, sila Bato, si Go, mga kababayan ko, lahat sila, kahit sino pa dyan ang iupo nyo bilang presidente ng Pilipinas, hangga't hindi napapalitan ang constitution ng bansa natin, sadlak na sadlak pa rin tayo sa hirap at hindi tayo babangon at hindi tayo uusad dahil malayang makapagnakaw ang mga politiko na yan kapag hindi natin nilagyan ng gwardya o sundalo ang kaban ng taong bayan. Yan po ang pinakamainam na paliwanag dun, mga kapatid. Magalit na ho na magalit sa akin yung mga kaibigan kong crapper, abay, magkaiba ho ang pagiging kaibigan namin sa pananaw ko. Ako ay pananaw ko ay para sa bayan, para ho sa Pangulong sinusuportahan ko. No? Hindi ho ako para sa kung ano-ano lang. Alam mo, simple nga lang tayo mag-vlog eh. Simple lang ako magsalita dito. Madalang na ako mag-content. Pero anak ng putaragis na yan, tumatama pa rin sa lalamunan ng mga taong tanga, di ba? Ako, pasensya na ho kayo ah. Totoo lang ho tayo. Hindi ho natin ipagkakaila yun. Yan ho ang katotohanan at realidad dito sa Pilipinas na hindi ho nababago ang kalakaran ng pagnanakaw, mga kababayan ko. Yan na ho ang nangyayari. Kaya ho mga kababayan ko, mag-isip-isip na ho kayo kung sasama ho kayo dyan. Pero kung People's Initiative ang plano, magkaisa tayo. Huwag na natin silang tularan. Di ba? Kaya yung mga nagpo-promote ng mga influencer dyan, bayad lahat yan. Bayad lahat ho yan ng ano, ng taong mataba. <laughs> <laughs> Ayoko nang pangalanan kung sino yun, pero akin lang muna. No, mga kababayan ko. But anyway, pag-usapan natin bukas yung martial law. Pag-usapan natin bukas yung martial law after namin ng ano. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, no, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa akin. Nagkasama at nagkasama tayo kahit maikling oras lamang. Naway sana ay may natutunan kayo, no, mga kababayan ko. Simple lang yung atake natin. Hindi naman kailangan ng magarbo-magarbo. Simple lang yung bitaw natin. At least mga kababayan ko, may malalaman at may malalaman kayo. Yun naman ang mahalaga dun, mga kababayan. Mahalaga, may alam kayo, may pakialam kayo, at meron tayong pananagutan sa bansang Pilipinas. Correct, dapat talaga mag-isip-isip sila. Mga taong, totoo yan, someone like you. Hayaan muna natin, pero bukas, mga kababayan ko, asahan nyo, babakbakan natin ang dapat natin bakbakan. Ang dami na nagpi-PM sa akin, no? Bata daw sila ni House Speaker. <laughs> Anong paki ko? <laughs> No. Anyway, mga kapatid, maraming maraming salamat po. At sa lahat ng mga manonood natin. Sa lahat po. Kita-kita po tayo bukas mga kababayan ko. Magpapahinga po muna ako. Ako'y may jet lag pa. No? Mga kapatid. No? Ingat. Maraming maraming salamat po. Ingat po palagi. Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko, para sa Bagong Pilipinas. Sama-sama po tayong babangon muli, mga kababayan. Maraming maraming salamat. Magkita-kita tayo bukas, ha, mga kapatid.